So magandang araw. Welcome to my vlog, Master Joe Vlog, Masters in Self-Study. So ang pag-aaralan natin ay yung proper wiring ng Allan timer na model 1222. So meron na siyang guide. Ayan. Ito yung pinaka board niya. Ito yung pinaka harap. Ito yung pinaka actual na board niya. Ito. Ayan. Pwede siyang kabitan ng universal coin slot tsaka yung piso slot. Meron din siyang 5 peso slot. Ayan. Ito yung para sa monitor. Normally open yung gawing kaliwa at normally close yung gawing kanan. Ito normally open, kaliwa, normally close dito sa kanan. Pwede siyang ikabit sa transformer. Ayan. Meron din siyang optional na pwedeng ilagay sa ng LED lamp, ay LED para sa coin slot dito. So ito yung para sa reset button. Ayan. Kapalit siya ng old model. Ang connection niya is black ground, white pulse signal. Yung red is 12 volts. So tanda natin to ha. Kasi may issue dito sa board yan. Ito yung mga wiring niya. Ito yung mga wiring niya. Ayan. Ito para dito sa relay. Ang sabi dun sa kahon, ito ay normally open, ground, tsaka normally close. Itong black na to, ang dapat na label dito is common, hindi siya ground. Kasi ginagamit natin to sa AC. Normally open, common, tsaka ground dapat ang label niyan. Then ayan. So tingnan natin dito. Ito yung position niya para sa universal coin slot ito. Kapag binili mo to, kasama na tong wire na to. Yung isa para dito. Yung sa reset button is optional. Yung dito. Then ito.
Para dito sa power. Yan. So, hindi ito makabit ng tama. Tingnan natin sa gilid. Ayan. Naiipit ng capacitor ang connector eh. Naiipit itong pinaka-clip. Polarity clip na to. So, ang gagawin natin, ikakat natin to para maikabit natin ng tama. Yan, kinat ko na. So, ayan, tumama na. Then, dito, ito, kakabit natin sa universal. Ito yung original na wire ng universal. Red sa taas, white sa gitna, black. Dito yung wire dito sa kasama o pasunod ng Allan timer na 1222. Wala na yung gray. Yan. Ito may gray sa original na coin slot. Ito wala na. Kakabit lang natin dito yan. Okay, ayan. So proper wire na siya. Hindi lang natin kinabit muna yung sa outlet. So ito ngayon, lalagyan na natin siya ng power.